Good day mga karepo. At uh, yan, uh, mainit na naman po ang ating panahon. So latest update lang po dun sa ating mga available na motor din sa Agribank Warehouse sa may San Rafael sa Long Calapan City. Ayan. So kung mapapansin nyo po, uh, apat na lang po mga unit natin mga idol. So sinasabi ko naman po sa inyo, mabilis lang po tayo magbenta ng motor at marami po tayong mga customer na kumukuha po talaga dito. So ito pong mga unit na yan ay mga bagong dating na po natin yan. So meron po, po, meron po tayo ditong available na Honda T M X one two five. So dun sa mga katoda natin dyan, mga nag-P P M sa akin noon at uh, naghahanap ng motor dito sa uh, Agribank. So mga karepo, ito na yung pagkakataon nyo, may available na po. Oh. Pag-agawan nyo na yan. Iisa na lang po yan, nakuha na po yung C T one two five ka. Tapos may available po tayong uh, Suzuki Smash na kulay black. So meron na pong ongoing application dyan. Pero po pagka hindi po siya na-approve, pwede nyo pong applyan ulit. Meron din po itong Suzuki Raider F I. At ito po, available po natin ngayon. Unang salta ngayong March twenty twenty-four. Unang salta sa warehouse, nagkaroon tayo ng Honda A D V one sixty. Ayan, napakaganda po niya, napakaangas. Bagong-bago. Honda A D V one sixty. Ayan, flex ko lang po mga kapatid, mga kaibigan. O, ayan, no. Bagay na bagay sa iyo. Ayan. Napakaganda po po niyan. Good as brand new po yan. Ayan. So, baling unit na yan, naka-registered pa po yan mga idol. So, ayan. So, yan na lang po yung ating uh, unit na maaari nyo pong pasyalan din sa aming warehouse. So, kahit hindi naman po kayo pumasyal dito mga idol, mag-P M lang po kayo sa aking uh, Facebook account na Mark Lester Llama. So, ang profile po nun is yung mismong ako. Ayan. At pwede po tayong makapag-avail ng mga motor kahit hindi po tayo pumupunta din sa warehouse dahil sobrang init po. At alam ko po yun. At ayoko pong uh, kayo'y mahirapan sa pagpapauli-uli po din sa Calapan City. So ito pong vlog na to ay para sa inyo. At uh, meron din pong nagsasabi na itong vlog at content kong ito sa YouTube ay wala daw mararating at uh, wala naman daw kwenta. So ito po ay para dun lang sa mga taong naghahanap talaga po ng motor at gusto pong maka-avail ng uh, mga motor na swak po sa budget nila. So ito naman po ay hindi, uh, hindi po sa pilitan yung pag-encourage ko sa inyo na kumuha sa amin ng motor. Sa halip ako'y nagbibigay lang ng mga kaalaman at update regarding po dito sa ating mga available na motor. So kung mapapansin nyo po, ah, apat na po yan mga idol. Pwede nyo na po yung uh, applyan just in case na meron po kayong may mapusuan po dyan sa mga yan. So di tingnan po natin kung ano po yung mga presyo nila, ano? So unahin po natin itong magandang ito. Talagang ito'y uh, bagong-bagong dating po dito. So ayan, Honda A D B one sixty. Ang selling price niya po is one hundred sixty-five thousand. Mas bagong-bago pa po kasi yan. Dalawang buwan lang po halos nagamit yan. Tapos ang down payment niya po eight thousand. For three years installment, seven thousand eight hundred fifteen. Less seven hundred po magiging seven one fifteen pag updated po ang hulog natin. Buwan-buwan pong discount yan ha. Binibigay ko sa inyo. seven hundred pesos per month po yan pag updated po ang hulog. Nililinaw ko. Ayan. Honda A D B one sixty para sa inyo. Kulay puti. Ayan o. Para doon sa mga nagtatanong, nag-P P M sa akin sa Facebook, ito na po yung presyo niya. Para sa inyo yan mga idol. Kung bago ka pa lang po sa YouTube channel na ito, uh, please support naman po yung ating munting channel at uh, nang matulungan din po natin yung ibang uh, mga busy sa trabaho, mga nasa bahay, hindi po makaalis agad. So, please subscribe, then share and like para po ma-share natin yung uh, update na ito sa iba, sa mga taong naghahanap po ng motor. Presyong masa na po yan at uh, depende po sa ating uh, pag-uusap yung uh, magiging approved price niya kung talagang interesado po kayong kumuha ng motor. Ano? So, Honda Raider F I. So, ito pa po ang presyo niya. Ang selling price niya po, one hundred fifteen thousand. Sa installment po, makukuha nyo na po yan ng down payment na five thousand. Then ang monthly niya for three years is five four seventy-five. Less seven hundred, kaya magiging four thousand plus na lang po yan. four thousand plus something. Ayan, kayo na po mag-compute at paki-post na lang po kung nabibilisan. So, ayan. Suzuki Raider F I. So meron po pa rin po tayo dito ang available na nag-iisa na at masusundan pa ng isa kasi meron po tayong na foreclose na isa pa. Kaso wala pang presyo. Ito po yung available natin. Suzuki Smash one fifteen. Bagong-bago. Nakarehistro pa to mga malamang dahil galing brand new pa yan, no, mga idol. So ayan, oh. Ito yung presyo niya. Reflex ko lang. two thousand ang down payment. Then ang monthly niya is three thousand eighty-six. Less five hundred, magiging two thousand plus na rin po yan mga idol. Magiging two five eighty-six. two five eighty-six. Bagong-bago pa po yan. Hindi pa po halos yan nagagamit. At check natin.
Natatakbo. Wow! one thousand seven hundred eleven. one seven eleven. Wow, one seven eleven lang natatakbo. Hindi pa na nabe-break into na maganda, mga idol. Kayo nang bahala dito. So ayan, dito naman sa Honda T M X one two five. Isa sa makatipid sa gasolina, din malakas na din po itong bumatak mga idol. Depende na po yan sa inyong pag-aalaga. So ayan, Honda T M X one two five, two five eight eight ang monthly for three years. Then, ang down payment niya is two thousand po lamang. Ayan. Ang monthly niya for three years, two five eight eight less four hundred, magiging two one eight eight. Ayan. Ako naman po yung mabilis kausap. So kung tayo, kung kayo po interesado, uh, pwede na po kayong mag-apply, then mag private uh, message na po kayo sa akin. At nang kayo po ay ma-assist po natin ng maganda. So, tapos, uh, schedule din po natin yung inyong pagbisita din sa warehouse para po may mag-a-assist po sa inyo dahil nag-iisa na po ang inyong lingkod. Wala na po akong warehouse custodian na magbabantay.